Ito lang naman oh, sugot.
Go ahead, sir. Go ahead.
So, antayin natin yung rescue tsaka yung police. So, ito lang yung tama mo, yung mga gasgas.
Oo, ito lang.
Bukod dito. Pero kailangan pa rin pa-check tong...
Ito, baluktot kasi kanina.
Oo.
Oo. Pero hindi tayo nakasigurado.
Kaya di pwede ano, ano, maano yan. Same time kasi dahan-dahan ako, bigla siyang sumulpot eh.
Oo. Kailangan pa rin natin pa-check, ha?
Sige.
Kung may kamag-anak ka, tawag ka para yung mga gamit mo.
Ayan, kamag-anak ko yan.
Ah, dyan, dyan. Okay. Para ano, ha?
Ay, ito lang. Okay lang to.
Kayo,
Dala mo tong bata?
Oo, dala niya.
Hindi lang yan.
nakaangkas yan.
Kaan ka siya kasi dahan-dahan nga lang kami.
Yung bata.
Kaya bigla siyang sumulpot.
Kawawa naman.
Mabilis nga.
Wala bang sugat siya?
Wala naman pong ano. Wala po. Ito lang yung akin. Oh,
Sa kanya, oh.
Sigurado kayo, hindi siya nauntog, lumapag yung ulo.
Namaga din sa kanya.
Hindi naman po napaganyan ko.
Okay, kayo.
Namaga.
Ito lang.
Okay, sige, dyan lang muna kayo, ha?
Napansin mo tayo, ang bilis niya, no?
Mm-mm.
Saan na yung si ating nagrereklamo?
Dandahan lang tayo. Mabilis ka. So kami dala ko kasi, kaya nga, dapat tumingin-tingin ka muna sa nakadiretso.
Nasaan na yung si ano? Si ating nagrereklamo kanina.
Andyan.
Ay, hindi ah.
Nasaan na yun?
Paano kung lumiko? Eh, may bata kami dala.
Nangingialam din, hindi naman marunong.
So, antay lang natin yung P N P. Huwag na kayong makidiskusyonan kasi hindi naman hindi naman masosolve yan sa away nyo lang. So, P N P ang kailangan dyan, lalo't may matama kayo. Si number one. Ha? Hindi nyo na kailangan may pag-ganunan, okay?
Ah, nagkasama. Hira kamot na nakuan.
Ah, nasa mo na lang.
Wala kang gloves?
Bigla siyang sumulpot eh.
Ito, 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 isa.
Oo.
Isa lang dala niya.
Eh, kaya mo na kayo, wala siyang lisensya.
Hugasan mo na lang yung ano niya.
Ito na lang pa muna.
Paano ka na?
Buti nga bumalik eh.
Sir, ano yun? Wala lisensya.
Aba, tawag mo na sa
Tao ko to eh.
Nasa may
Oo, hindi. Uh, ito turn over natin sa P N P. Kailangan pa rin ng police report yan. Kasi vehicular accident pa rin yan eh.
Buti may, may tira pa ako nito tatlo.
Wala lang kasi kaming dali.
Tapos dapat kasi pag ganyan, tumigil mo na siya kasi ano yan eh.
Oo, highway yan.
Oo, highway yan eh. Eh, diretso yung ano niya.
Pwede hindi ah, dire-diretso yung lakad takbo ko eh.
Dapat tumigil mo na sa mga eskinita.
Okay lang yan, mineral.
Sige, okay lang yan.
Wala ko yan nasa no.
Hindi ko na hapdos na din.
Ha?
Hapdi.
Hindi, mineral lang yan, be.
Ah.
Wala tayong ano. Okay lang pang ano, linis lang naman eh.
Okay.
Nagulat nga ako na bigla ako doon sa kanya eh.
Ah, relax ka lang. Inhale, exhale ka na lang, be. Para hindi ka manervous.
Kasi ibon na tulog.
Tulog talaga si Ibo.
Galing kay wa na ko ang bata.
Kasali din siya.
Ha? Wa na ko ang bata.